Yun mga Abel. Good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Yan, anong oras na ba? Pasensya na, kagigising lang. five, five eighty na ng hapon. So magpapakain ako ng ibon. Hindi na ako nagpalipad ng mga ibon kanina, ng alas kwatro. Gising na rin ako kaso hindi muna ako lumabas kasi may sakit yung anak ko. So ngayon meron tayong isang ibon dito na napakapasaway. Anak niyan. Ay, anak nilang dalawa. Anak nilang dalawa yan. Anak nilang dalawa. Ayan. Ayan. Bale, yung isang blue bar na yan, ayan mga kabel, yung blue bar na yan, ayan, yung matigas na ulo na yan, yan. Yan yung first clutch. First clutch ni na, yan, ni Miss Peter, ayan. Ayan yung mag, mag-asawa. First clutch nila yan. Ayan o. Ito si Miss Peter. Ayun si Inbred Vandenbroek. Tapos ngayon, third clutch, ayan, may eggs, ah, may anak na sila, ayan o. Ayan. Ewan ko kung anong kulay, kung magba-black check uli o checkered. Kasi unang clutch niyan, blue bar tsaka black check. Second clutch, same checkered, pero merong isang pearl eye na mana dito. Then sa first clutch is, ang pearl eye is yung black check. Black check yung, mm, ano, black check yung pearl eye, mga abel. Sa first clutch ha, mana dito sa, sa mata nito. Tapos yung blue bar, ganito yung mata, eye sign. Yellow, red, yan, ganyan. Then yung second clutch, mana dito yung checkered na nag-fly away pero bumalik naman kinabukasan. Tapos yung checkered is kamukhang kamukha niya. Yan, kamukhang kamukha niya yung second clutch. Then yun, hintayin natin lumaki. Naka-B B C na yung isa dyan, mga abel. Naka-B B C. Yung isang malaki, ayun o. Ito, ito, ito. Aray ko, matapang lang talaga tong Vandenbroek na to. Ito, ito, ito. Ano ba dito? Yan o, naka-B B C na yan, summer. Ayan. Pahabol natin yan. Then, meron tayong hindi papakainin dito. Hmm. Yan. Yung ibon na yan, hindi natin papakainin. Ayun yun mga abel. Ayun o. Nakita niyo yung black check na yun. Sandali, hindi masyado makita kasi yan yung nasa taas eh. Ayun o. Ayan, ayan. Yan yung kapatid, yung black check na yan. Tapos yung blue bar, magkapatid yan. First clutch yan dalawa. Y- yun yung pearl eye. Yan mga abel, is, ano natin, no? Yan, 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 yan. Yan yung pearl eye, yung black check na yan. Mm. Then, matigas ang ulo. Ito sigurado, alam ko na kung saan natambay ito mga abel. Nakita, nakita ko na kanina eh. So, pinaronda ko siyang solo kanina, mga bandang alauna. Ah, uh, parang tumatambay siya doon sa may ano doon, sa may uh, fish pan doon na parang anuhan ng mga manok. Poultry. Parang poultry ata yun. O, doon siguro yung natambay. Pero hindi naman madumi ang paa. Sa bubong lang na nababa siguro. Kasi doon siya naronde. Turo ko sa inyo mga abela.
Basta banda doon, hindi ko makikita na. Basta sa may mangga na yan, dire-diretso yan doon. Meron, mal- medyo malayo pa. Nandun yung fish pan. So ito nga yung sinasabi ko sa inyo, second clutch. Ayan, no. Ayan yung isa. Yan yung nag-fly away sa atin nung isang araw. Yan yung second clutch niya. Then yung ayun, yun, ayun, yun, yun. Kita nyo, yun yung kamukha ni Miss, Miss, Miss Peter. Ayan, oh. Ito yung kamukha. Ayun, ayun, ayun. Ayun yung kamukha ni Miss Peter. Ayun, oh. Yan yung kamukhang kamukha ni Miss Peter. Second clutch. Mga naka-south. Hmm. Ayan yun. Ang gandang ibon, no? Kamukhang kamukha niya. Ganyan, ganyan na ganyan si Miss Peter nung bata. Nung bago natin nilaban. Ay, nako. Medyo hinihigab pa ako. <laughs> Galing tulog eh. Yan, ayan yung mga ibon natin, ang mga bata. Oh. Mm. No, ang babait nila, oh. Mm. Ayan, oh, mga brown natin, oh. Kita nyo, ang titikas ng mga brown natin. So, ayan, magkapatid sa nanay yan, yung dalawang yan. Ayan, si Pula, ito. Si Jimmy dito. Si Pula. Ayun, oh, kapatid niya sa nanay. Doon yan, doon kayo. Mm. Oh, ito yung, ito yung nag-fly away sa atin nung nakaraang araw. Tapos bumalik, okay na. Then meron pa tayong isa nag-fly away eh. Asan pa ba yun? Asan pa ba yun isa nag-fly away natin? Asan na yun? Asan na yun? Asan na yun isa nag-fly away sa atin? Na kababalik din lang. Ayun, ayun, yung may puti sa uh, tuka. Ayun, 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 oh. Ayun, yun. Iyang may puti sa tuka na yan. Ayan, ayan, ayan. Yung may puti sa tuka na to. Ayan, yan, yan, yan. Ayan. Kapatid niya to. Asan na yun? Asan na yung kapatid niya? Ito, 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 nasa harapan natin. Ayan, ayan. Ito, ito. Ayan yung kapatid niya. Hmm. Then, ito yan. Si, ayan nga pala, mga Abel. Ah, ito, sa two thousand plus namin kahapong entry sa P U F, eight hundred plus lang yung nag-clock. Pahirapan. Pero, ito kasi, after cut-off ng one fifty-four, iniwanan ko na dito. Kasi medyo sumasakit ang ulo ko eh. So, naka-cut off to kahapon sa Tuguegarao. Ngayon, ang ginawa ko, tatulog muna ako kasi sobrang sakit na ulo ko, kumikirot. Ngayon, pagbalik ko ng five thirty, yan, ganyan. Siya nangungunang lumalapit sa akin yan, no? Nangungunang lumapit sa akin kasi gustong kumain. Ayan. Mm. Ito, mukhang himat lugin si ano. Yan naman si ano, si Juana. Mm. Ayan. Mm. So, itong ibon na to, ayan, no? Yan yung asawa ni Peter. Oh, ayan, no? Mga nag-ano, mga nag Bibihis na yung mga ibon natin. Sana ito maganda ipakita sa ibon natin na to, sa performance natin to sa B B C ngayong winter. Kasi panay nine hundred ang speed. No? Dito ko talaga mga Abel, nagagandahan talaga ako sa brown na to. So sana wag siya mag-fly away kasi lamang kasi sa pula ko na nagpa-fly away, oh. Yan, oh. Gandang ibon nito. Kapatid niyan yung eleven, uh, eleven Wings. Si eleven Wings ang kapatid niya. Asan ba yung kapatid niya eleven Wings? Asan si eleven Wings? Saan si eleven Wings? Hindi ko makita eh. Asan si eleven? Ah, ito, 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 ito. Ayan, ayan, ayan si eleven Wings. Oh, kita niyo, ayan, oh. Ayan si eleven Wings, oh. Ayan, mga kabel, kita niyo. Ayan, oh. Ganda ng ibon na yan, oh. eleven Wings na yan. Yan, yan, yan. eleven Wings na yan, oh. Hmm. Gandang ibon, di ba? Oh. Basta, basta yung mga palabas ko sa pula. Sa pula at saka sa, ano ko, sa pula at saka sa uh, N P L ko. Ang gaganda. Ito, anak to ni N P L yan, eh. N P L yan. At saka yung nag-fly away, N P L yun. Yun yung Jimmy D ko. Lahi ng Jimmy D ko. N P L, ayan, oh. Ayan, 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 yung may puti sa tuka, oh. Ayan, oh. Kala mo may, kala ko nga noong una, pintura, eh. Sa, sa Japan lang may kulay puti sa tuka. Meron pa talagang ganong ibon na may puti sa tuka, ayan, oh. Parang, alam niyo yung kinaskas na eh, sa ilong na puti, yun, oh. Ganon na ganon, eh. Oh, ayan, oh. Dami na nating ibon. So, meron pa nga tayong susunod na ibababa pa dyan, mga summer natin. Ilan pa ba yung summer natin? Kung hindi ako nagkakamali, mga pito pa. Pito o anim. Ayan, mga Abel. So, okay na okay naman. Kasyang-kasya naman sila sa loob, eh. Wala tayong problema. Pero, for the meantime, mga Abel, meron talaga tayong hindi papakainin. Ayan, yan, yan. Ayan, yan. Ayan yung ibon, no. Yan yung ibon na yan. Hindi natin papakainin yan ibon na yan. Kaninang umaga, hindi ko pinakain yan. Kasi ganyan yung ugali niyan. Uuwi lang ngayong hapon para kumain. Tapos bukas ng umaga, pag pinakawalan siya ng mga tanghali, ganito ang oras ulit siya uuwi. Tapos ito yung kapatid niyan, mga Abel, oh. Ayan, oh. Ayan yung kapatid niyan, yung pearl eye. Ayan yung black check na yan. Ayan, yan. Ayan, oh. Kita nyo, ang tikas yan, yung black check na yan. Kita nyo, ang ganda, oh. Pearl eye yan. Basta ang gaganda ngayon ng mga inilabas talaga niya, no, ni Miss Peter. Sana maganda rin yung performance na ginawa. Sana ituloy nila ang laban sa South. Sana sila yung makapagla ng tawid dagat. Ayan. Hanggang Tacloban. So, ayan, oh. Gandang ibon, no? Hmm? Ayan yung pearl eye, sinasabi ko sa inyo. Then, yung isang pearl eye naman na isa, yung sinasabi ko sa inyong, ah, uh, asan na yung isa? Yung eleven, yung ano? Yung isang pearl eye, hindi ko na makita. Ayan yung pearl eye, yan, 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 yan. Maganda rin naman yung nilabas niya eh. Mm. So mga Abel, pakain muna tayo sa mga ibon natin. So ito mga Abel, nagpakain na tayo sa mga ibon natin. Ayan oh, dami nila. So ito yung isa, isang pasaway. Oh, ngayon, bibigyan natin ikaw ng leksyon. Ayan. Maghapon ka ngayon walang kinain, di ba? Oh, tamang ano yan. Tamang ano sa'yo yan, parusa. Mm. Para matuto ka. Pag sinabi kong pasok, pasok. Ayoko nang ako yung masusunod, ah, susunod sa'yo. Kailangan susunod ka sa akin. Mm. Dahil ako yung amo mo. Ayan mga kabel, ito yung mga ibon natin. Kumakain na. Mm. Ayan. So pabayaan lang natin to dito. Pagkatapos kumain, papasokin natin. Mm. Para magtanda. Mm. Eh, lumabo. Ayan, oh. Para magtanda sa atin. Mm. At least, meron tayong dinidisiplina ng ibon ngayon na matigas ang ulo. Mm. Tama lang yan. Ito, isa pa to eh. Kanina to, itong Jimmy D na to eh. Medyo pasaway kanina eh. Ayun, oh, si Jimmy D. Ayan. Sige, kain kayo dyan.